Hello mga kaibon, nandito na naman tayo sa aking aviary. So katatapos ko lang magpakain. So ito, marami tayong pababa. Baka by next week siguro magbababa ako. Yan ang unang harvest natin itong 2024. So ayan mga kaibon, update update at medyo busy tayo. At ngayon lang masikaso ng maayos. Walang pasok. So ayan, madami. Madami tayong pababa oh. Mga heavy pied fallow, emerald na light form na black-headed. Ayan. Tapos, meron din tayo mga parakeets na crested PCB, crested 5, ayan, halo-halo. Madami sila. So, pinagsama-sama ko muna dyan, minsan ko harvestin. At baka tukain ng mga magulang. So, ayan. Ito ko, meron din sa taas. Ayan, mga heavy pied fallow, saka pied fallow. Ito yung pinaposter ko na nakaraang vlog. Nagpa-poster ako ng dalawa, nakapagpisa. Ngayon, nakapagpisa na sila. Yung sinasabi kong hindi nagtuloy na hindi nagfertile pala, hindi nagfertile na basal o first timer, nilagyan ko sila, pinaposteran ko. So, ayun na yung mga anak, nakapagpabuhay sila. Yung tatlo, nabuhay nila. So, yung isang emerald dyan, nilagay ko muna doon kasi nga nahuhuli. Nung bata pa sila, nilipat ko ulit sa kasinlaki nila. Then, mayroon na silang sisiw ngayon. So, wala kasi akong tungtungan. So, ayan. Meron na silang sisiw ngayon, natuto na sila ngayon, nagpapakain. Nandito pa, nakapagpisa na. Next week natin i-harvest. So, ayan. So, ito rin. Inalis ko na rin yung nest box. So, ayun, oh, heavy pied, oh. So, ayan, heavy pied na split fallow ang lumabas. Then, may emerald din dito, mga harvestin natin. Yan. So, ayan, mga kaibon. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay na naman. Kasi, puno na yung flight. Ayan, oh. Kung may gusto kayo dyan, mga kaibon, PM PM lang. Oh, ayan, oh. Mga heavy pied fallow. Mga white, normal lang siya, oh. Pero kargado siya ng fallow saka emerald. Ang tatay nito is silver fallow. Yan, tatlo pala yan na high mute. Tatlong kargado niya. Hindi ko lang kung alam anong split niyan. So, test breed muna natin. So, yung parents nito, yung gray na yan, na normal, is silver fallow at yung nanay niya is emerald. So, ayan mga kaibon, nakita nyo. Ang dami, mga heavy pied na split fallow. Ayan, oh. Oh, ayan. Mga matured na lahat yan. So, ayan, mga heavy pied na Palo, mga saddleback na palo. Kung nakikita nyo, ayan oh, ang dami. Matured na to. Ang nandito is 8 months pataas na. Ayan, sasalang nyo na lang. Pero karamihan dito is cock. So, hindi ako naglalabas ng hen lang, mga kaibon. So, ayan. Kung nakikita nyo, by pair na lang tayo maglabas. Pwede rin cock. Wag lang hen. Kasi nagkukulang tayo sa hen. Medyo mahirap yung hen. Alam nyo naman, mahirap magpalabas kahit na saan. So, ayan, mga kaibon. Mga heavy pied line yan na palo. Mga split palo na heavy pied, saka palo na heavy pied, saka ayan. Kung nakikita nyo yun. Ayan, oh. Yan. Pied siya, pero heavy pied line na split palo yan. So, ayan. O, dito naman, sa kabila, ito yung mga silver na palo at silver na split palo. So, ayan mga kaibon. Nandito sila, oh, ayan, oh. Mga matured na rin yan. So, hindi rin tayo naglalabas ng hen lang mga kaibon. So, double factor na palo, double factor na silver lang yan na possible split. Meron ding single factor na split palo. Meron ding single factor na palo. So, ayan mga kaibon. So, dito naman sa baba, meron dito tatlo. Ito, matured na rin to. So, kung nakikita nyo, meron siyang puro white face yan. Mga light from na black-headed yan. Kung nakikita nyo mga kaibon, ayan o. Oh, by pares din tayo dyan kung gusto nyo. Ayan siya, oh, tatlo. So, by pair tayo dyan. Kahit na tatlo yan, pares pa rin yan lalabas ko dyan. So, ayan mga kaibon, kung gusto nyo, PM na lang. Saka dito sa taas, oh, ang daming crested na palo, crested na CCB, mga crested na split palo yan, mga rainbow. Ayan mga kaibon, mga back frill na palo, ayan oh. Ayan, back frill na palo. Mga crested palo. Ayan, mga body din na Euroline pero hindi 100%. So ayan, pumapasok na yung iba kasi mga matured na nga. So ayan mga kaibon, PM na lang kayo, pero paalala ko po sa inyo, hindi po mga normal na mga yan. So hindi po presyong normal din. So ayan, mga maging practical tayo at huwag tayong manghusga, pero nakikita niyo naman yung mga ibon. So ayan mga kaibon, kung nakikita niyo mga alaga ko, ayan sila. So ayan, PM PM na lang. Don't forget to follow my Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at yung Facebook ko, itong account ko na to. So paki-follow na lang po. Tapos sa YouTube channel ko, paki-subscribe na rin po, Warren Palacpac Kaibon. So ayan mga kaibon, kung nakikita nyo. So ayan mga kaibon, PM PM na lang tayo. At happy birding! Maraming salamat. Paalam.